Magandang umaga. Ito na ang buhay namin ngayon sa snow. Winter time. Ayan na ang winter. Ganyan ang buhay namin. Lahat ng tao nasa loob ng bahay. At saka ang panahon na to, parang sobrang ginaw. Nagma minus 32 ang wind chill. Pero ngayong araw na to, medyo minus 12 lang ang temperature. Lalabas pa lang ang araw. Asan na? Ay, hindi makita yung araw. <laughs> Lalabas pa lang. Ayan ang itsura. Ngayon pa lang nag-i-snow. Pero I think a week na nag-i-snow. Pero puro ginaw, hangin. Ngayon eh medyo kalmadong konti pero maginaw, minus 12 ang wind chill today, minus 21. Umabot nga ng minus 32 nung nakaraang Sunday, I think. Ayan na, lumalabas yung araw. So, winter na ngayon. Ayan ang itsura ng aking garden. Backyard. Pag winter, puro snow. Pag matagal kang walang gloves, mafo-frozen yung kamay mo. Kahapon naglagay ako ng salt sa harap kasi pagka merong nagdadala ng mail, delikado, madulas. Naglagay ako dito konti. Yan, wala na. Nawawala na. Pero kasi ngayong araw na to nag-snow. Kagabi. Kaya ganyan. Medyo kumapal. Hindi pa kumakapal ang snow eh. Yung snow niya nung umpisa, wet snow. Tapos ang bigat. Nalinis ko to.
Pero kagabi nga ay nag-snow. Yung makapal na snow ngayon, hindi, ngayon pa lang kumapal. Pero noong linggo, wet snow, naging yellow ang snow sa ground. Yan ang itsura. Yan ang itsura sa harap. So, ang mga tao nasa loob ng bahay, walang magawa. So, lahat ng <laughs> magagawa ko dito sa bahay, as much as I can, I'm trying to do something. So, ito ang ginawa ko, I think yesterday. Yung mga sombrero ko. May isa pa sa taas. Yan, mga sombrero kong ginagamit pag umaalis. Nilagyan ko sila ng mga tali para pag gagamitin ko, hindi siya mahuhulog. Yan, tinahian ko siya ng tali. Yan. Para pag ginamit ko, walang problema. Ito hindi ko malagyan eh. Or wala pa akong makitang tali. Pero pwede kaya itong lagyan. Tinatahi ko dito. Tinatahi ko dyan sa loob. Oh. Para hindi siya matanggal. Support yan pag mahangin. Yan, mahangin. Nakatali siya sa katawan. Ibagsak mo lang sa likod. Pwede. Tapos higpitan mo pagka mahangin. So, yan ang ginagawa ko pag ganitong winter <laughs> sa loob ng bahay. Pero actually, last year, nasa Pilipinas kami. Kaya hindi ko matandaan lahat ng mga <laughs> ginagawa ko nung nakaraan. So, nandito ako sa guest room sa basement. Yan ang itsura niya.
Yan, pag merong bisita, dito natutulog. So, nakita niyo yung harap ng bahay. Ito yung basement namin. Eh, hindi ko pa <laughs> binubuksan yung ilaw. Dito siya nakalagay. Yung aking sombrero. Diyan. Sandali. Buksan natin ang ilaw. Ito yung computer station ng aking asawa. Yan, diyan nakalagay yung sombrero ko. Ayan, painting ng anak ko yan. So, yan ang aming guest room. Okay. Yan pa isa kong sombrero. So, nandito ako sa bintana ng guest room sa taas. Ayan. Nag-i-snow, mahinang mahina. Pero nag-accumulate. So, yan ang harap. At sa bintana ako ng guest room. Yung kalye, hindi pinaplow ng government. Yun lang main roads. Kasi ito side road na to, local. So, hindi nila nilalagyan ng asin, hindi nililinis. Ito nga pala yung aking kalamansi. So far, so good. Meron pa rin mga dahon. Nalagas yung iba, pero marami pa rin. Buhay na buhay. Hopefully, umabot hanggang sa summer. So, ito yung guest room sa taas. Ito naman ang aking working station computer. Yan. Ito, ganito kaliit. Ito ang paborito ko.
Butterflies. So, hanggang dito na lang. So, yan ang update sa aming buhay. Walang ginagawa sa loob ng bahay. Manahi, maglinis, magluto, kung ano-ano aking niluluto. May kutsinta, may maha blanca, may chili con carne, marami pa. <laughs> Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Thank you. I'll try to update you in our situation here in Canada. Bye.